Mga Novo Ecijano, hanap nyo ba ay isang bagong bukas na kainan na kung saan lahat ng inihahanda ay talaga nga namang napakasarap? Yung tipong uuwi ka sa inyong bahay na walang pinagsisisihan dahil alam mo na ang iyong binayad ay iyong nasulit. Mapatanghalian, merienda o hapunan ay talaga nga namang babalik-balikan mo dito. Halika kayo mga kababayan, samahan nyo kami sa panibagong tuklas na magpapatunay na iba ang sarap ng pagkaing Nueva Ecija. Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Kami nga ay naparito sa barangay ng Bakal 3, bayan ng Talavera, lalawigan ng Nueva Ecija, upang puntahan ang bagong bukas na kainang ito.
Welcome to Smashers Diner!
Yon, yon, yon! Welcome to Smashers Diner! Ito nga ay katabi lang ng South Star Drug dito sa highway ng Bakal 3. Pagpasok mo nga dito sa Smashers Diner ay ramdam na ramdam mo ang napaka-positive na vibe. Eh kasi naman, bukod sa napakaliwanag, napakalinis at napakalamig, ay talaga nga namang iwe-welcome ka ng mga staff. Dahil sabi nga nila, ang lahat ng kanilang customer ay itinuturing nila ang pamilya. Ito nga't napakapalad ng Team Laban na dahil nakadaupang palad namin ang may-ari. Siya nga ay si Sir Don. At aming napag-alaman na ang Smashers Diner pala ay nagbukas lang noong October 8 nitong taon. Pero sobrang nakakamangha dahil kahit bago pa lang sila ay napakarami na nilang recipes. At eto pa, alam nyo ba na makakakain na kayo dito sa halagang 99 pesos lang? Yes po, napakapangmasa lang ng presyo pero ang kalidad ng mga pagkain ay quality. Eto nga't isa-isa ng inihahanda ni Ma'am Hazel ang aming mga titikman ngayon. Grabe, talaga nga namang sa itsura pa lang ng mga pagkain ito ay gaganahan ka nang kumain. Eh kasi naman daw lahat ng customer dito ay espesyal, kaya espesyal din ang kanilang paghahanda. Ang una nga naming tinikman ay itong spicy buffalo wings. Bakas nga sa mukha ni Migol ang panggigigil sa manok na ito. <laughs> Sumunod na nga tinikman nitong si Elias ang spicy seafood pesto pasta. Grabe, tingnan nyo naman mga kababayan kung gaano katakam-takam ang itsura nito. Ito nga ulit ang chicken wings at tinikman naman ni Mujako ang kanilang honey sesame wrap. Tingnan nyo naman, sa isang order pa lang pang pamilya na. Kaya ngayon pa lang mga kababayan, mag-set na kayo sa pagpunta rito. At alam nyo ba mga kababayan na ang Smashers Diner ay mula sa konsepto ng mga burger. Kaya naman pag pumunta kayo dito, huwag niyong kalilimutan ang kanilang mga burgers. Dahil lahat daw ng yan ay original, maging ang patty nito. Huwag na huwag niyong palalagpasin ang kanilang Smasher Signature. Meron nga rin silang classic burger, may bacon cheeseburger at may tower burger. At lahat ng burger na yan ay may kasamang fries. At ang mga burger nga daw na ito ang talaga nga namang binabalik-balikan sa Smashers Diner. Dito nga ay meron din silang iba't ibang appetizer and dishes. Katulad na nga lang nitong kanilang cheesy loaded fries at ang ipinagmamalaki nilang overloaded nachos. Pinasasabi nga ni Elias na huwag niyo daw palalagpasin itong kanilang napakasarap na one pot lasagna. Dahil talaga nga Naman daw kakaiba ang lasa nito. Kung gusto mo nga ng kanin ay meron silang mga rice bowl meal. Meron nga sila dyang burger steak, may lumpiang Shanghai, meron ding chicken fillet at fried pork chop. At eto nga mga kababayan, ang kanilang napakasarap na sizzling bagnet sisig. Grabe, nakakatakam. Sinabayan pa nga nila yan ng sizzling pusit. Ilan lang ang mga yan sa pwede nyong makain dito sa Smashers Diner. Kaya nga kami ay hindi na nagpahuli, lantakan na. Para sa inyong kaalaman, bukas sila dito araw-araw mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Kaya naman sa mga kababayan namin na malapit lang dito sa Bakal 3 at kung dumadaan kayo dito, mag-stop over na kayo sa Smashers Diner at magpakabusog. Dahil katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Miguel, ni Elias, ni Modiaco at ni Dugo, kami po ay patuloy na ipagmamalaki na kami Novo Ecijano. Sir Don, maraming salamat nga po pala sa pa-take out. <laughs> Hangad namin na sana'y marami pang customer ang makatuklas ng Smashers Diner. Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!